Magandang araw mga kasari! Ayan, kung may sari-sari store ka or nag-uumpisa ka pa lang sa pagsasari-sari store, siguradong natanong mo na rin saan ba ako makakahanap ng supplier, paano ba ako mamimili ng tamang supplier. Pero bago yan, nag-unboxing ako kanina kaso hindi pala naka-video. Ayan, share ko na lang sa inyo yung paninda kong in-order. Actually, marami na akong in-unbox kagabi. Umorder ako ng 5 fan blade na LED bulb. Ayan, ito ay mabenta sa akin kasi malakas yung ilaw na to. 45 watts to guys. Siyempre, iti-testing muna natin. Meron pa ditong isang paninda. Di ba lagi tayo naghahanap ng mga discounts sa supermarket, sa online bilihan? Automatic na may discount basta may coins ka, may mga voucher ka sa mga platform ng online shopping. So, meron tayong binili ditong 6 na piraso ng San Marino. Mas mura ko itong nabili, kaya dito na ako umorder. So, dito na tayo sa main topic natin mga kasari. So, ang totoo, malaking parte ng tagumpay ng tindahan natin ay nakasalalay sa mga supplier natin. Kahit gaano kaganda yung tindahan mo, kung kulang yung stocks o kung masyadong mahal yung kuha mo ng paninda, siguradong mahihirapan ka mag-markup or magpresyo ng mga paninda mo. Mahirap ka rin makipagsabayan sa ibang sari-sari store. Kaya sa vlog na ito mga kasari, i-share ko ang aking personal na experience kung paano ko naghahanap ng supplier mula sa mga malalaking distributor tulad ng Suysing at saka Merry Mart, hanggang sa mga ahente ng URC, Nestle, pati na rin yung mga modernong suppliers ngayon tulad ng Growsari at saka yung Tindahang Tapat. At syempre, bibigyan ko rin kayo ng mga practical tips, suggestions at diskarte para mas madali ang paghanap nyo ng mga supplier. So dati guys, ang naging supplier ko ay yung Suysing, bukod sa bilihan ko ng mga paninda sa bayan. So ang sistema nila, kailangan mong bumili ng worth 10,000 pesos hanggang 15,000 worth ng paninda bago maging free delivery. Kadalasan per case pa yung bentahan doon. Meron din silang per dozen or per tie or per piece, pero mas mahal yon. So ang challenge dito sa Suysing ay wala silang app. Kailangan mo pang ipasa sa email, ipasa sa text, yung mga listahan na gusto mong bilhin. Saka ka lang gagawa ng quotation, kung may gusto kang ipabawas kasi mahal, o ulitin na ulit yung computation. So medyo matrabaho talaga, pero ang maganda noon, kapag nag-pick up ka at gumamit ka ng ATM card, may discount ka. Nakadagdag din yun sa savings mo. So noon yun. Ngayon ay sobrang tagal, ilang taon ko nang hindi ginagamit si Suysing, so hindi ako updated sa mga bagong patakaran or sistema nila. Sinubukan ko rin yung Merry Mart, kailangan mo rin umorder ng worth 10,000 ng paninda, pero limitado pa rin yung delivery area nila. Hindi pasok yung lugar namin, pero dati kasi pinadala nila ako ng free voucher na worth 1,000 yung mga vlogger. So ginamit ko rin. So ang naging diskarte ko doon, pinadeliver ko sa parteng Laguna kasi yun ang sakop ng delivery nila. So pinick up lang namin doon. So para magamit ko yung voucher, yun ang ginawa ko. Dati meron silang bigas na worth 20 per kilo. Ayan, 1,000 lang yung 50 kilo. Sobrang mura talaga. Hindi ko alam ngayon kung pareho pa rin yung presyo kasi in-uninstall ko na yung app kasi nga wala nga, hindi ko nga siya magamit kasi hindi rin sila makakapag-deliver dito sa lugar namin. So pagdating naman sa mga ahente, itong lugar namin looban, hindi ka makikita ng mga ahente. Sa URC, nakakakuha ako ng mga Piattos, mga iba't ibang products, Great Taste na kape, marami silang products. Saka mas mura ang products ng sa warehouse kumpara sa bilihan sa bayan. Sa Nestle naman, mas mura rin, pero ako na mismo yung pumipick up sa highway kasi hindi nga sila nakakarating dito sa looban. So yung nagdi-deliver na yun ay parang Tora-tora lang siya na close na tricycle. Sayang talaga kasi kung tuloy-tuloy sana, mas makakatipid ako doon, mas mura doon. Kaso huminto yung pagdi-deliver ng Nestle dito sa lugar namin. So, tip mga kasari, huwag kayong mahihiyang lapitan yung mga ahente kapag nakikita mo sila. Kasi doon yung sa Nestle mga kasari ay nakita ko lang siya doon sa highway na nagdi-deliver doon sa ibang mga tindahan malapit sa school. So, pag may nakikita akong ahente, ina-approach ko sila. Minsan mga ahente ng ice cream, mga kung ano-anong ahente dyan ng alak. Tinitingnan ko yung price list nila, willing naman silang ibigay kasi potential buyer ka pa rin nila. Minsan kasi sa simpleng paglapit mo or pag-approach mo sa kanila, makakahanap ka ng mga murang supplier. So, swerte lang nung iba na malapit sila sa highway na madalas silang nadadaanan ng mga supplier. Sa akin, yung Red Horse, nakita ko rin lang siyang nagde-deliver sa ibang tindahan. Ang problema, hindi sila makapasok nga dito sa looban kasi malaki yung truck nila. Kaya ang ginagawa ko ay sumasakay ako ng tricycle papuntang highway para sunduin yung mga order ko. Medyo hassle pero malaking tipid pa rin. Nilalagay ko yung <laughs> case ko sa tricycle, ako nagda-drive para pagbalik ko, may laman na. Mabilis lang naman kasi may contact ako through messenger doon sa ahente. So, mini-message nila ako pag nandito na sila sa location na pick up point namin. Malaki yung natitipid ko per case pag sa truck ako ng Red Horse kumukuha kumpara kung magpipick up ako sa bayan. Kasi yung kinukuha ng contract na yon, sila din yung nagsusupply doon sa malaking wholesaler sa bayan. So, dito naman tayo sa mga modern na supplier na ngayon ay patuloy ko pa rin ginagamit. Yung Growsari at Tindahang Tapat. So, yung ating Suysing, yung Merry Mart, hindi ko na yung ginagamit kasi nga, yun nga ang mga dahilan, may mga minimum order sila, wala silang app. Saka yung Merry Mart, di sakop yung location dito, may minimum order din sila. Tapos, per case din sa Merry Mart, kinumpara ko, mahal sa Merry Mart yung mga products. Sa panahon ngayon, mas madali na para sa mga sari-sari store owners, mga tindera, yung pamimili or pagre-restock ng mga paninda nila. Sa Growsari, lahat ng kailangan mo para sa tindahan nasa app na. Kita mo agad yung presyo, kung may mga promos, ma-avail mo, makikita mo agad. At free delivery sila kapag umabot ka sa minimum order na 500 pesos lang. Hindi na yun hassle, nakatipid ka pa sa pamasahe, sa pagod. Kaya napaka-convenient ng Growsari app. So dito naman sa Tindahang Tapat, sobrang ganda rin kasi ang organize ng kanilang app. 1,000 worth of order lang, free delivery na sa kanila. Kaya kapag may kulang kay Growsari, dito ako umu-order sa Tindahang Tapat. Kompleto din sila. Meron din doon mga products na hindi ko nabibili dito sa bayan namin na doon ko lang nabibili sa Tindahang Tapat. Kaya win-win talaga pag naka-order ka doon, ikaw lang yung may panindang ganun. So napakaswerte talaga ng mga sari-sari store owners ngayon kumpara dati na talagang pupunta ka pa sa bayan, magdadala pa ng paktora, ng listahan at pipila pa ng sobrang tagal sa kahera. So ubos oras talaga, pero pag may mga online bilihan na katulad ng Growsari at Tindahang Tapat, dito ka lang sa tindahan, dot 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 ka lang, maya-maya meron ka ng order na parating. May stocks ka na agad. Ngayon, dagdag natin yung mga tips kung paano maghanap ng supplier. Tignan nyo yung mga local na supplier. Kung may malapit na wholesaler dyan or mini grocery, malaking tipid ka sa pamasahe at oras. So, hanapin nyo yung pinaka malapit at syempre, hanapin nyo rin yung pinakamura. Hindi kasi ibig sabihin na mura lahat sa isang supplier. Minsan, mas mura ang bigas dito, pero mas mura ang soft drinks doon. So, mag-comparison kayo. Ang ginagawa ko kasi kung saan ang mura, Doon ko binibili yung mga products na yon. So marami akong binibilhan, depende sa presyo nila at kung kailan ang delivery. Kung kailangan, kailangan ko na, kahit mas mahal pa yan ng piso, doon ko na binibili sa isa para magka-stocks kaagad ako. Pero kung mura at mura, hinahanap ko yung pinakamura, yun lang ay ino-order ko sa kanila. Siyempre mga kasari, siguraduhin nyo naman yung quality ng bibili yung paninda. Huwag lang yung presyo yung titignan nyo. Dapat laging bago yung paninda at hindi expiring. Meron kasi mga wholesaler na konti lang yung stocks nila, pero matagal pa mag-expired at mga bago pa. Dito naman sa isa ay sobrang dami nga ng stocks pero malapit na mag-expired yung mga items kasi nga stock sila ng stock. So tignan nyo rin yung mga supplier nyo, check nyo rin kasi minsan pag nag-iiba-iba tayo ng mga supplier, check nyo yung expiration, magkakaiba sila ng expiration. Kahit nakabibili mo lang itong isang item at stock mo na yung isa, mas mabilis pa rin mag-expired yung isa kasi nga stock yun ng supplier kumpara doon sa isa na bago pa kahit matagal mo nang nabili. Alamin nyo rin mga kasari yung payment terms nila, kung may COD ba or cash on delivery. May option ba na pwede kang magbayad sa ATM or minsan may credit terms sila. Pwede kang gumamit ng mga credit card. So, ang isa pa mga kasari ay mag-build kayo ng relationship sa supplier nyo. Kapag good payer ka at maayos kang kausap, madalas bibigyan ka nila ng special discount or priority delivery. Katulad sa grocery, pag regular suki ka na at marami kang ino-order, meron silang level up na customer na pahiramin ka ng mga paninda pero wala silang processing fee. Free lang yun. So, kung na-target mo yung requirements para doon, makakahiram ka ng mga paninda na wala kang babayaran ng interest at saka processing fee. So, ito yung mga suggestion ko kung paano ka makakahanap ng mga bagong suppliers dyan. So, gamitin mo yung online directories. Hanap ka sa Google Maps or Facebook yung mga distributor at wholesaler sa lugar ninyo. Kaya magtatanong ka sa kapwa negosyante, yun yung pinaka-shortcut. Tanungin mo yung mga tindahan na malapit sa inyo kung saan sila kumukuha, kung close kayo. Sumali kayo sa mga online groups, katulad ng FB groups ng sari-sari store owners na nag-share ng mga suppliers at tips kung saan makakakuha ng mga murang paninda. So, gumawa kayo ng listahan, isulat mo lahat yung mga supplier mo at kung anong produkto yung makukuha mo sa kanila para madali mong maikumpara. So, meron din mga Shopee at Lazada, yung kung makikita nyo, meron pang TikTok na pwede kayong umorder. Huwag nyong maliitin yan. Kasi minsan dahil sa vouchers at discounts, mas mura pa yung kuha mo ng mga paninda kaysa sa physical store or sa mga ahente. At bonus pa, makakahanap ka pa ng mga panindang wala sa malapit na tindahan. Katulad dito guys, o kung di ako order nito sa Shopee or TikTok, wala akong panindang ganito. So ako lang yung may tinda nito kasi sa online ko lang siya nabibili, wala sa wholesaler na binibilhan din ng iba kong ka-competitor. <laughs> Mga diskarte para mas maging maayos ang pag-supply sa tindahan nyo. Magkaroon kayo ng multiple suppliers para kung out of stock doon sa isang suppliers, may backup ka kaagad na pagkukuha ng iyong mga paninda.
Makipag-negotiate, huwag kang mahihiyang humingi ng discount lalo na kung bulk ang orders mo. Minsan kasi may mga pa-promo talaga katulad nung Ace Ice Cream dati na pag umorder ka or nakakota ka ng mga ice cream na nabenta mo, may freebies ka sa kanilang ilang box ng ice cream. So, ganun. Ako kasi nakakakita ako ng mga ahente sa highway, sa kalsada, kung saan sila madalas na dumadaan. Ahente ng Ace Ice Cream sa Facebook ko nakita. Yung ahente ng Nestle sa kalsada. Yung ahente ng Red Horse sa kalsada. Yung ahente ng URC ay suki ko yung nagtatrabaho sa warehouse. Sa grocery, sa Merry Mart, Suysing, sa Tindahang Tapat, through Facebook. So ito mga kasari, ang supplier kasi hindi lang basta yung pinagkukunan ng paninda natin. Sila yung magiging partner mo sa negosyo mo. Kapag maganda yung relationship mo sa kanila, makakakuha ka ng discounts, priority service, at minsan freebies pa. May mga dagdag silang mga pa-freebies, hindi lang products, kundi yung mga sabitan, mga estante, mga gondola. Kaya sa pagpili ng supplier natin, hindi lang yung presyo ang dapat basehan natin. Isipin mo yung convenience na ibibigay sa'yo, delivery options, kung ano ba yung pagdi-deliver nila, terms of payment, at kung gaano sila ka-reliable. At para sa akin, yung pinakamaganda talaga ay magkaroon ka ng combination na supplier. Meron kang modern supplier katulad ni Growsari at Tindahang Tapat. Meron ka ring direct supplier sa mga ahente ng soft drinks, alak, or mga kilalang brands. At kung kaya, para doon sa mabilisang pag-restock, may backup ka dapat na wholesaler na galing sa bayan or sa palengke na pinakamalapit na bilihan. So ayun mga kasari, sana nakatulong itong vlog na ito para mas maliwanagan kayo kung paano maghanap ng supplier at ano yung mga diskarte para mas mapalago yung tindahan nyo. Ano, kung meron din kayong tips, suppliers, or sariling diskarte, i-share nyo naman sa comments para makatulong din sa iba nating kasari-sari store. Ayan, maraming salamat mga kasari sa inyong panunood at tuloy-tuloy lang ang ating pag-asenso. Happy selling, God bless mga kasari. Bye-bye!
You and me, you and me, you and me, you and me.